Sama-sama sa Korte Suprema ngayong araw ng Martes, Pebrero four, ang mga batikang social media influencer at political vlogger. Ito'y para hindi magkomentaryo sa iba't ibang isyu sa politika sa bansa, kundi para depensa ng kalayaan sa pamamahayag. Sa Kamara sila pinatatawag para paimbestigahan sa isyu ng disinformation at fake news. Ngunit ayon sa grupo na may daan-daang libong following, nahusgahan na sila ng House Tri Committee bago pa man sila makapunta sa Kamara.
May pahiwatig na kami ay pseudo-political analysts, pseudo-journalists, uh, pogo vloggers, and narco vloggers. Mayroon pang tumatawag sa amin na mayroon daw troll armies or kung ano-anong mga uh, insinuations na kung ibang tao ang gumawa at kung hindi ito sa Kongreso sinabi, ay maaaring makonsider na libel. Gusto nilang gawan ng regulatory framework ang social media. Ngunit maliwanag ito sa saligang batas na pinagbabawal ang ganitong klaseng batas at gagawin at maaaring idulog ito sa Korte Suprema para i-determine kung ito ay naaayon sa saligang batas or kung may sufficient na uh, safeguards ito para hindi matapakan ang ating kalayaan magsalita at magpahayag.
Grupo, isang
Not only is it grossly unfair, ang pinadala po nila ay isang imbitasyon at base sa rules ng Kongreso, may dalawang unjustified na pagdating bago maglabas ng show cause order. Pero ang ginawa nilang itong araw na ito, palibhasa, ewan ko, maikli siguro ang pasensya nila, it's going to be very, very difficult considering kung paano nila tinatrato kami despite the fact na maayos naman po kami nagsalita at nagsabi na ito po, hindi po kami maaaring pumunta dyan dahil hindi kami naniniwala na ito ay ayon sa mga sa doktrina na nasa Korte Suprema. Para protektahan ang aming karapatan at ang democratic space, kami po ay dumulog sa Korte Suprema.
Attorney Claire, sa ating mga kayubi, ang pinag-usapan nyo kanina is yung try, ano no, uh, com hearing sa sa, sa uh, Congress.
Hmm. TRICOM hearing. Mm. Mm.
Pero at uh, Attorney Claire, uh, as of this afternoon, latest report natin and during our R M N Network News, eh, tila dinedma ng mga imbitadong social media personalities ang imbitasyon ng Kamara.
Hmm.
So lumabas na mula sa apat na po, ang dami no, Attorney Claire, inibitahan bilang resource person, tanging tatlo lamang ang lumitaw.
Hmm. Hmm.
Hmm.
So sina Malu, uh, may, tama ba, Tiquia, no, Attorney Claire?
Hmm. Iya?
At, uh-huh, Attorney Ricky Tomoto, to, uh, Tomotorgo at Mark Louis Gamboa.
Hmm. Motor. Mm, mm.
Ngayon, dito, Attorney Claire, eh, ang nangyari, nagtungo pala sa, uh, imbis na sa Kamara, nagtungo pala itong mga naimbitahan at dumulog sila sa Korte Suprema, ang ilan sa mga vlogger na hindi pumunta dun sa House hearing sa questionin ang legalidad ng pagdinig, Attorney Claire. So dito, Attorney, inihain ang petisyon ni na Attorney Trixie Cruz Angeles, Attorney Glenn Chong, Richard Mata at Krizette Laureta Chu. Sabi dito, iginigiit nila, Attorney Claire, na unconstitutional o labag sa saligang batas ang naging pahayag ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers na limitahan anya ang kalayaan, Attorney Claire, ng mga vlogger na magpahayag ng sariling opinyon. So hiniling nila, Attorney Claire, na magkaroon po ng sa mga petitioner na maglabas ng temporary restraining order at writ of preliminary prohibit, uh, prohibit, prohibitory injunction, Attorney Claire.
Prohibition. Hmm, prohibitory injunction.
Oo, ng mga hukom laban dun sa mga kongresista.
Well, um, karapatan naman nila mag magsampa ng anumang aksyon.
Mm-hmm.
Ang tanong na lang dyan, mae-entertain kaya ng Supreme Court? Depende na yan kung paano nila inihayag sa kanilang petition na kailangan ipahinto yung hearing.
Okay. Mm-mm. Oh.
Tama ba?
Tama, Attorney Claire.
Hearing?
Oo, limitahan. Uh, um, uh, nagpahayag sila na uh, dito ay giniit nila na unconstitutional, labag sa batas. Itong matigil, oo, limitahan, oo.
So, ang gusto naman is matigil ang hearing.
Nalimitahan kasi yung kalayaan ay ng mga vlogger ang sinasabi po nila, Attorney.
Okay. Isa-isahin natin mga, mga kayubi, no? Saka partner. Okay. Um, pagka ikaw ay nag-file sa, sa, ano, sa court na ipatigil yung hearing ng, ng legislative,
Oo. Or yung legalidad, no?
hindi ko alam kung masasang-ayunan ito dahil may separation of powers tayo.
Oo, tama. Mm-mm, mm-mm.
Diba? So kung ano man ang hearing dyan ng court, ay ng court, ng, ng, ng legislative ng Congress, out dyan ang
Or ng Congress. Mm-mm. Ah.
Supreme Court.
Okay, Attorney.
Pa- pumapasok lang ang Supreme Court kung nalalabag yung constitutionality o may nalalabag na batas.
Mm-mm. Aha.
Tungkol sa hearing. Halimbawa, ito, yung, kay, yung kaso ni Lincoln Ong versus uh, Blue Ribbon, uh, Senate Blue Ribbon Committee.
Hmm.
Parang nagkaroon ng indefinite na <clears throat> na pagkakakulong, na cite in contempt siya, ay tapos na yung session.
Aha. Oo.
Ganun eh.
Mm-mm.
So sabi ng Supreme, Supreme Court, hindi. Hanggat hindi lang tapos yung hearing patungkol dyan, kasi pag nag-conclude na kayo ng hearing, dapat tapos na.
Oh. Mm-mm.
May, may limit. Hindi pwedeng independent, indefinite yung pagkakakulong.
Mm-mm.
So hanggat may hearing, tuloy-tuloy kayo, hindi niyo pa nakukonclude, yung pahearing dyan na in aid of legislation, pwede na siya ay naka-detain.
Oo. That, oh. Mm-mm. Mm-mm. Oo, attorney. Okay, pero mm.
Hanggat hindi siya sumusunod doon sa nais nyo patungkol sa in aid of legislation.
Legislation, okay.
Pagka evasive ka sa mga sagot, talagang pwede kang ma-cite in contempt. Uh, ano naman to eh, uh, marami ng jurisdiction, uh, jurisprudence ang Supreme Court dito, di ba?
Okay po, attorney, opo.
Pero yung tanong natin, kung ang hiling nila is ipapahinto yung hearing,
Ay, yung legalidad, Attorney Claire.
okay, kung legalidad, hindi mo pa kasi makikita yung legalidad, hindi naman sila sumasalang eh.
Mm. Oh, mm, mm.
Diba? Ang, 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 ang sinasabi nito ito is para limiti, limitahan ang alin? Limitahan ang
Limitahan, ah, yung kino-question nila yung legalidad nung pagdinig at yung nalilimitahan yung kanilang kalayaan, Attorney Claire, ng mga vlogger na magpahayag ng sariling opinyon.
media? Hmm. Okay. Ay, hindi ko hindi ko pinangungunahan ha.
Mm.
Hindi ko pinangungunahan yung action nila. Sabi ko, depende ito sa Supreme Court.
Yes po. Yes po, attorney. Mm. Yes.
Hindi ko pwedeng sabihin mali yung ginawa nila.
Oo, attorney.
Hindi ko rin pwedeng sabihin tama.
Ta- Tama po.
Bahala ang Supreme Court dyan. Kasi hindi natin alam yung pinakaloob eh.
Yes.
Ito, ano, in general lang itong tinatopic natin ha. Baka sabihin, nagmamagaling tayo dito.
Mm.
Di ko naman.
Yes, yes, attorney. Mm.
Di ba mahirap yun? Disclaimer yan. So, ah, uh, ang sabi nila is nahahadlangan yung kanilang karapatan. Siguro freedom of speech ito, no? Freedom of expression.
Exactly, Attorney Claire, magpahayag, oo.
Uh, pero partner, just come to think of it, bakit ang movies, ang radio, ang sa, sa pinapalabas sa mainstream, sa T V, bakit may regulatory body na M T R C B?
Yes, we have M T R C B eh. Mm, mm, mm.
Ha? Minsan kapag miyembro ka pa ng K B P, pwede ka pa rin tapikin.
Tama.
Nare-regulate.
Tama po. Mm.
We're talking about freedom of expression here.
Mm.
Radyo, T V, movies. Bakit kailangan may regulatory body?
Uh-huh.
Bakit may mga classification? Bakit may rated X, may rated P G, guidance?
Parental guidance, yes.
Bakit? Kasi kailangan din naman talaga na ma-regulate.
Gabayan. Mm, mm.
So, kung <clears throat> sasabihin nila is, uh, hinahadlangan yung freedom of expression nila, yung karapatan nilang magsalita at balak silang busalan, parang wala pa tayong nakikita na ganun.
Sa ngayon.
Kung papatawag lang naman ng hearing.
Mm. Okay.
Okay? Kasi, okay, kung opinion, halimbawa tayo, nag-o-opinion ngayon tayo dito.
Mm, mm.
Halimbawa, ako, against ako sa Quadcom. Halimbawa lang ha, against ako sa Quadcom. Opinion ko, siguro yung iba mga mambabatas dyan, sobra na ang kanilang uh, Kanilang uh, power na ginagamit.
Hmm. Mm-mm.
Parang lahat ng tao, lahat ng resource person na sumagot, eh, kinocontempt nila.
Mm-hmm.
Diba? That's my opinion. Diba?
And walang mali doon, Attorney Claire, because that's your opinion.
Hindi, oo. Oo.
Opo.
Hindi nila ako pwedeng hadlangan sa nararamdaman ko, sa naoobserbahan ko.
Mm-mm. The opinion mo.
Ha?
Mm-mm.
Kasi pag pinatigil nila ako, yun yung curtailment of the freedom of expression.
Ah, doon pa lamang yun papasok, Attorney Claire.
Ah, okay? Pero kung ang sasabihin ko ganito, itong si ano eh, ah, pasensya na mga congressman, kayo magagamit ko sample ah.
Mm. Mm-mm.
Itong si Congressman Ayers, para tong ano eh, parang kutong lupa to, wala tong brains, wala tong kaalam-alam.
Mm-mm. Aha.
Diba, tignan mo yung itsura, yan na. Tignan mo yung itsura niya. Diba, kunyari, kunyari, ah, di ba lang?
Kunyari lang, oo.
Tuloy siguro ganyan ang mga nasasabi niya kasi yun ba yun?
Mm. Ayan, okay na. Attorney Claire?
Yes, oo.
Okay, thank you po.
Diba? Basta ako yata yung internet ko eh.
As you were saying. Oo, Attorney Claire, opo.
Okay? So, di ba? Parang pag may kasama ng ad hominem, may paninira na hindi na siya patungkol sa trabaho,
Ah, mm, mm, mm.
dapat yun malimitahan kasi sobrang paninira yun. Although I think cyber libel, pwede na yan.
Oo.
But merong isang regulatory body na siyang mag, kung, kung pwedeng mag-penalize.
Mm-mm. Ah, oo, oo.
Para pag ganon, di ba, patawag agad, explain why.
Mm-mm.
Para M T R C B.
Oh, Attorney Claire, tanong ni Jacqueline Arcelona, ano pong aksyon naman ang gagawin ng Quadcom sa mga hindi, oo nga, Attorney Claire, mga hindi po sumipot na vlogger po dyan sa Congress?
Ha? Actually, TRICOM ha, TRICOM lang to.
TRICOM lang, oo.
Ah, uh, alam, ang, ang nadinig ko kanina ay nagkaroon na ng show cause order.
Yun. Mm-mm, attorney.
Pag hindi pa rin sumagot ito, ay pag hindi pa rin sumagot ito, baka ma-contempt sila.
Mm-mm.
Ma-cite in contempt sila.
Yun ang sinasabi, Attorney Claire. Mm-mm.
Mm-mm. Pero hindi ko alam kung gaano magiging ka-patience ang TRICOM. Because kay Colonel Grijaldo, <clears throat> tatlong beses, uh, tatlong beses uh, tines ang patience nila.
Opo, during the ano, no? Mm-mm, mm-mm.
Sa apat doon na sila nag-cite in contempt.
Yes, oo, attorney.
Ang problema, ilan na lang? Ilan na lang ang magiging hearing ng
Ng Kongreso, try.
ng, ng, ng Kongreso?
Oo.
Baka kaya, di ba?
Mm-mm.
Well, ganito yan. Kanina kasi, pinanood ko yung reason, nag-live kasi yung iba mga vloggers na hindi sumipot. Nga, di ba? Ang sabi nga nila, ang pakiramdam nila ay gigipitin sila, Ipapahiya sila. Ah, gagantihan. Parang yun yung word na narinig ko eh. Gagantihan sila lang sa Quadcom, sa, sa TRICOM ng mga uh, siguro mga na, natapakan nila o na sagasaan nila ng mga mambabatas at saka ipapahiya lang sila.
Uh-huh. Oh, paki oo, attorney. Mm, mm. Yun, mm.
But the problem is ganito. Future yun eh.
Mhm.
Ha? Uh, how can you prove sa court na dapat niyang ihinto ito dahil ipapahiya kayo? Eh, wala pa, oh, wala pa, hindi nga kayo pumunta eh.
Yun, mm, pa nga, oo. Pumunta, dumalo, yes, attorney, mm.
Ma'am, hindi kayo dumalo.
Mm.
So, ano magiging basis? Kung yun ang, kung yun na, kasi nadinig ko lang naman kanina, hindi ko alam kung kasama ito.
Ng Mhm.
I think kasama ito sa kanilang petition na ipapahiya sila, gagantian lang sila, at um, binubusalan sila, hindi sila dapat, hindi dapat magkaroon ng government interference sa kanilang uh, ginagawang uh, paglalahag, paglalahad.
Uh-huh. Mm.
Pero sabi nga natin, in every responsibility, there is al- in every right, there is always a responsibility.
A responsibility.
There's an always an obligation.
Okey.
Right and also an obligation.
Obligation, yes.
Hindi pwedeng puro rights lang.
Mm.
Diba? So may obligasyon ka pa rin na gumalang doon sa magiging subject matter mo.
Sana nga, oo, dapat gano'n attorney, oo.
Obligasyon mo rin, oo, kumuha ng tamang bata, ah, tamang news, tamang facts, bago mo tuligsain.
Mm. Mm. Oo.
Ha? O, ang in-example nga natin dyan, yung A I-generated na video na pinapalabas nila si P B B M.
Ah, yes.
Yung user.
Yes, yes, attorney. Naging trending yun, eh, oo.
Oh. Diba?
Mm.
Eh, kinailangan pa ng gobyerno, ako sa akin, ah, kinailangan pa ng gobyerno na mag-spend ng oras, ipa, uh, uh, ipa-examine sa N B I. Pero sabi nga nila, ang N B I ay hawak ng gobyerno, kaya nagpa-examine pa sila outside.
Naku po, yun, attorney just oo, to prove, mm.
Ha? Nagpa-examine pa ang gobyerno sa outside the country para masabing neutral.
Mm.
At lumabas na A I-generated nga yung video.
See, mm, mm.
Pero pinakalat na nila yun.
Oo.
So, a- anong effect, di ba? Anong effect ng video na yon kung hindi naagapan ng gobyerno?
Mhm.
Pero gumastos eh.
Na sana hindi, kung walang nagki-create ng fake news, hindi na sana, eh, hindi, hindi gumastos, and at the same time, yung mga tao hindi nabubulagan sa fake news.
Mhm. Gumas Tos, oo. Oo.
Although yung mga hindi umattend, hindi ko naman masasabing fake news maker sila. Hindi naman, hindi.
Yes, yes, attorney.
Wala tayong alam dyan.
Mm, mm.
Wala, wala tayong basehan dyan.
Hmm.
Di ba? Pero mas maganda sa akin, ah, mas maganda na umattend sila.
Oo.
Tapos ipangalandakan nila na hindi kami fake news.
Oo. Mas maganda pa yun, Attorney Claire, 'no?
Mas maganda yon kasi uh, yung ibinibintang sa kanila, masasagot nila diretsahan.
Oo, kung Oo, mm, mm.
So, diretsahan.
At saka tayo ng mga mamamayan, sabi din ng ating mga kayubi, malaman natin. 'Di ba, yung katotohanan mula mismo.
Oo, malalaman natin.
Mm.
Ang sasabihin na, ang mangyayari tuloy dyan, pag tama ang ginawa nila, may basis sila, ang mangyayari dyan, sasabihin natin na, ah, ang mga mambabatas talaga, they're just power flexing.
Uh-huh.
May power sila.
Oo, attorney.
So, itong mga to, na wala naman masamang sinabi, at ito naman naaayon sa news, pero parang ginigipit, o di masisira ngayon yung mga mambabatas na nagpatawag sa kanila.
Mm.
Dahil mukhang lumalabas lang na pinatawag sila para makaganti nga.
Oo. Oh, kaso ang ginawa nga nila Attorney Claire, instead of pumunta doon sa Kamara, ay nagtungo nga sa Korte Suprema. Mm.
Kaya tingnan natin. Tingnan natin.
Mm.
Kasi ito, ito yan. Hanggat walang, hanggat walang rule ang korte, ang mangyayari sa kanila, kung itutuloy-tuloy ito ha,
Mhm.
hindi natin alam kung hanggang saan ang TRICOM. Kasi baka dalawang hearing na lang, tatlong hearing yan, diligtas na sila. Diba?
Mhm.
Kung mangyayari dito, uh, paninindigan nila yan at walang nilabas na T R O uh, or at injunction ang Korte Suprema, kung ma-cite in contempt sila, tuloy yung cite in contempt, papahuli sila.
Mhm. Yes.
Katulad na nangyayari kay Harry Roque. Ah, at tingin ko nga kay Attorney Harry Roque, naghihintay na lang yan ng eleksyon
Mhm.
para natapos na yung dilema niya at makalabas na siya sa kanyang pinagtataguan.
Opo, yun na lang. Mm, mm.
Kasi pagtapos na yan, nineteenth Congress, tapos na rin yung cite in contempt niya, yung citation in contempt niya.
Yes, yes, attorney. Mm, mm.
Diba? Hmm.
At sa ngalan po ni Radyoman Rod Marcelino, bukas kasama niyo na po Attorney Claire.
Partner.
Ako po si Radyoman Jenny Pahilanga. Salamat po, Attorney Claire. Thank you po.
Yes. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.